Kanibit ang manggahan no, is dili lang yun siya manggalang ba. Kaya lagi na ni siya story nga sakit kay sa dughan, samot na sa mga ginikanan. Kaya ang namaligyan na namaligyan mong guna ni nga mangga is bata ba. Siguro ang iyang edad is dili mawala sa 9 to 10 years old. Unya ang bata is na maligya siya is alas 12 kaysa odto. Kay natingala man lagi ko nga naay nagsigig ayo sa gawas sa moang gate. Mao nang gigawas nako siya og ako siyang gipangutan na og unsa iyang tuyo. Dayon sa iyang pagtubag nako is iya kong giapiran og mangga. Siguro kaning mangga iyang gidala is dili pud siya mawala sa tulo ka kilo. Dayon nga anak ko niya nga dili may mo palit og mangga kay lagi bag-o pa sad mi nagpalit sa merkado og manggang hinugyod. Og mao na time nga nagpakiloy siya nako nga paliton ang ihang mangga kay lagi daw wala na sila bugas o gigutom na sa daw sila sa si iyang manghod. Kagibiyaan daw sila sa si mama o papa. Nilakaw daw iyang papa o mama dito sa tupod baroy de yon gibuilin siya siyang manghud nga gamay unya wala sila bugas. Gigutom na daw sila og maayo mauna nanguha siya og mangga kaya iya na lang daw ibaligya. Kay para daw makapalit sila og bugas o makakauna daw sila sa si iyang manghud Unya raba ang iyang manghud is damay pa daw lang nang gibiyaan silang balay o iyang ipakatulog. Sudakan so, ako sa bata nga gibiyaan man mo si ginikanan nga mo paliti og bugas wala katubag ang bata sa kumapangutan na pero kahilakon kay siya nagatubang sa kuha ug sa bitaw mga ginikanan no nga dili kabalo maghunahuna silang mga anak kay lami kay ibutang sa malata ba please lang kay lagi man luoy kay mga bata kay mga bata ang magsuffer sa gutom unya ako siyang ibungutan na og pilay baligya sa si ihang mangga Unyan, iyan ang bata na ko nga 80 ra da iyang baligya kay lagi ipalitran niya og tong asa kilong bugas og gatas iyang manghud. mo nang gikuha nako iyang mangga pero ako siyang gitagaan og kwarta nga lapas amount nga iyang gusto kay naluoy kay ko sa bata kay lagi udtong dako kayo og grabi ra bajud ka sa panahon karon mo nang kitang mga ginikanan kailangan jud ta para sa tong mga anak dili kay mulak kaw lang ubas basta basta nga marabitong nagbiya sa iyang tae please lang. Unya ra arabay narabay uban nga kusok ay mga anak unya ang mga anak di atiman ba maatiman og tarong. Muna before ta mag-anak anak kun na ahunaon nato nga kaya ba jud nato atiman nun, or kaya ba jud nato ang na ang ato ang mga anak. Dili kay puro ra palami ang ginahuna please lang. Kay dili ang ginikanan una maganto sa kalisod kun dili ang mga anak. Kay karon mang is dili na uso nga padaghanay ta mga anak. Kay nagkabalo na jud nga nakalisod na ang kalibutan karon og nagkamahal na ang mga palitunon diri sa kalibutan. Muna kung makakita ko or makadungog ko nga ay bata ang gipasagdan sa ginikanan, ay day, muinit, jid akong dugo o muambak, jid akong dugo sa kuang kiting place lang. Muna, before gani magminyo, before mag-anak-anak, dapat 3D na jud ta. O giniwide mga inday no, dire -re -re ko mag-end, tumurasan sana akong ishare sa inyo for today's video. I'm Emerly and thank you for watching. Bye mo ay!